Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, may nagtanong sa atin isa nating kababayan na sabi niya sa akin, "Sir, paano nga ba mag-celebrate ng Christmas ang mga British or English dyan sa UK?" So ngayong araw na to, samahan niyo ako, mga kapatid, at maglalakad-lakad tayo dito sa aming lugar at i-check natin kung paano nga ba mag-celebrate at mag-decorate ng Christmas yung mga Briton dito sa UK. Alam niyo, mga kapatid, hindi katulad sa Pilipinas na todo effort ang mga Pilipino na mag-celebrate ng Christmas. September, October o November pa lang ay nagde-decorate na. Pero dito sa UK ay hindi ganun katulad sa Pilipinas, mga kapatid. May mga nagde-decorate katulad nito ay lahat naman ng pera na nakukuha nila dito ay binibigay nila sa charity, mga kapatid. Kaya sila nagde-decorate ng ganitong todo-todo ay para sa kanilang charity at napupunta yung pera sa charity. So ayun, syempre, iba pa rin, mga kapatid, ang Pasko sa Pilipinas, napakasaya. September, October pa lang talaga, nagde-decorate na yung mga Pilipino eh. Naghahanda na para sa Pasko. Pero dito, karamihan sa mga ibang Briton dito ay talagang pangkaraniwang araw lang yung Pasko or bagong taon dito sa UK, hindi katulad sa Pilipinas. Kaya talagang napakasarap pa rin talaga magpasko at magbagong taon sa Pilipinas na kasama ang ating pamilya. Kaya karamihan sa mga Pilipino ay talagang nangangarap na umuwi ng December kasi talaga naman napakasaya at napakasarap. Salamat po!